Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga idol. Ito yung sinasabi ko na isa rin sa pinagkukuhanan ng residente rito ng tubig at ginagawang inuman. Dito rin na rin sila naliligo. Mainit siya, mga idol katuklas, ayan. At nakabox na siya. Nakabox na siya. Oh, may mga naglalaba rito yan. Andito sila. Yan. Yung mga ano dito, residente. Yung mga idol katuklas. Oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na mainit na tubig. As in, kung makakapunta talaga kayo dito sa bayan ng Mainit, Pasacao, CamSur, dito nyo makikita ito. Napakalakas ng ano na tubig niya. Yan. Kaya talagang parang may bulkan dito sa lugar na to. Kahit dito, mainit yung tubig niya. Yung box. Ginawa na lang yung box para maano yung tubig. Hindi madumihan, hindi madumihan. Kasi ginagawang inuman lang talaga. Yun. Inuman, labahan. Yung dagat, oh. Yung dagat, oh. Tagal na kayo dito, te? Ito lang kayo nakatira? Ba, mga idol katuklas, dito sila naglalaba. Yan. Family nila. Yan, oh, yan padaanan ng tubig, mga idol. Na doon. Part ng Mainit. Yun, oh. Yan, mga idol katuklas. So, pinuntahan natin tong isa dito sa amin na part siya ng dagat. Yan, oh. Part ng dagat. At dito sa parteng ito, makikita mo yung ano niya dito, kumukulo yung tubig. Yan, oh. Yan, mga idol, oh. As in, kumukulo talaga siya, mga idol, at mainit siya. Yan. At meron doon sa may unahan na katamtaman yung init na pinaliliguan at kinukuhanan din ng inumin ng mga taga rito. Ang ganda, oh. Napakaganda ng dagat. Solid, oh. Kita nyo, mga idol.
So isa ito sa mga ano, sa mga hindi ko alam kung na ano na to, na discover na na baka meron talagang volcanic dito sa part na to. Pero sa tingin ko yung ano, parang islang yan, baka bulkan talaga yan. Ha? Ganda. Idol, oh. Huh? Lahat sa mga idol dito, kumukulo yung tubig. Dito lang sa may mabato. Pero doon, sa may part na doon, hindi na siya malamig yung tubig doon. Dito lang, mainit. Ha? Yan, malamig ang tubig dyan. May parte lang ditong mainit. Oh, kita nyo mga idol, oh, tuklas, bundok na yan dyan, oh. Yun yung ano, Daruanak ko.